Semento na mga bato dito sa may puno na ito. Di ko alam kung ito ay naghukayan ng ibang tao. Dito kasi sa lugar na ito may nakafile na mga bato sa lugar na yan. Dito may mga semento na ang ating nakita. Ito. Semento yan. Sa gilid lang ng daanan to. Itong mga to. Parang ito yan ano, pinagkuhanan to. Semento ito, semento. Ibig sabihin, sa may puno na yan ay dati mayroong nakabaon dyan na isang deposit. Dito sa lugar, sa lugar na ito ay mayroon talagang deposit sa lugar na yan. Na hindi pa natin nahanap. Kasi ang ating ginagawang uh, locator ay wala pa tayong gamit. Kulang tayo sa gamit. Kaya ang ating order sa Shopee ay hindi pa dumarating. Kaya mag-aantay-antay lang muna tayo hanggang sa dumating at ipapakita ko sa inyo ang resulta ng ating ginawa pag ito'y tapos na. Doon sa taas ay may nakita akong ano, parang mga bato na may mga dot sunod papalit, sunod-sunod. Parang hindi ako nagkakamali, parang ano, lima. Limang butas na sunod-sunod sa isang bato. Isang batong maliit lang. Siguro yan na anod. Pasensya na kayo dahil ilang ano na ako, ilang buwan na ako hindi makapag-upload ng videos sa aking vlog. Pinakita ko na sa inyo kanina yung sapa, yung pinuntahan natin. Tapos ang sign marker ay ito pa. Aywan kung ito ay hindi pa yung sapa na ng kanyang tinuturo, baka iba pa yun.
Ito, naka-pyramid to. Naka-pyramid ito. Naka-pyramid siya. Posible ang deposit ay doon banda. Kasi doon siya nakaharap. Kung hindi ang pupunta natin ay doon sa baba. Kasi ito kasi ang bato na ito, nakaharap doon sa baba. Doon. Siguro ito, hindi pa lang alam kung gumalaw na ito. Pag gumalaw na, hindi natin matutukoy kung legit talaga yan. Dito naman sa parteng ito, meron tayong nakitang ano, yan, mga dot. Ito yung sinasabi ko kanina ng mga dot. O talaga ito, legit na sign marker talaga ito, legit. Kinagat pa ako ng limatik. Sakit ah. Kinagat tayo ng lintang gubat. Kaya pinukpok na natin. Ito, babaw lang, apat. Magkakalapit lang. Ang sa tingin ko banda ay dito. Dito yan. Sunod-sunod yan, apat. May isang malaki dito. Ang malaking deposit. Pansin ko ay parang dito eh. Dito banda ang isa. Tapos, dito banda ang isa. Dito, sa may kawayan na yan. Dito may mga cemented rocks to. Simento ito, simento. Mga bato na nakasimento. Ang pinagtataka ko dito ay may mga malalaking simento na boulders na malaki talaga na naka-file.
Dito. Alam ko dito nakalagay ang malaking deposito dito sa may kawayan na ito. Alam ko naman dito ay hindi pa natutuksan ng iba. Ito ang laki talaga nito, malaki. Ewan lang kung saan nanggaling ito. Ito parang may mga dumaan na dito mga tao eh. May isang malaking bato dito. Ewan kung anong meaning yan. Puti. Baka dito lang nakapatong yung ano ah. Yung box. Yung gold dito. Nakapatong ba dinukot na nila. Tingnan ko naman dito ah. Dito yan sa loob ng kawayan ng deposit. Dito yan. Wala nang iba. Malaman natin dito, may mga nakalinya na mga bato, nakalinya, punta doon. Mula dito hanggang doon, nakalinya yan. Doon ang malaking bato. Alam ko, ang deposit dito yan sa loob, yan. Sa puno ng kawayan na yan. Hmm. Kaya, kung walang naman ano, kung swerte naman, ay talaga masasabi natin na legit. Kung wala, ay di okay lang. Maghanap tayo ng iba. Dito natin mapapansin yung harang ng malaking bato dito. Papunta doon sa may kawayan na yon. Doon. Doon ang mga bato na malaki. Tapos dito ang kawayan na malapit nang matumba. Ibig sabihin, pag naghu- naghukay diyan, matutumba talaga yung kawayan. Kaya, yun ang pag-ingatan natin. Di natin alam kung baka sakali merong ano, merong uh, bomba o ano man, uh, malaking box.
Subscribe to my channel.
Korteng malaking box. Tapos ito naman, korteng uh, one pieces of gold. Ito. Korteng box din siya. Hindi ko lang alam kung ito may laman talaga ito. Baka yung box na yun ay nandito banda. Dito. Naanod lang. O kaya dito yata napagkuhanan na pala ng gold.